Alright, ayan, good day mga kamukha. Welcome back again dito sa aking channel, K D thirty-five Vlog. And uh, for today's <laughs> video ay meron tayo ditong uh, ten karats. Ayan. Mababa lang yung kanyang karats kaya ganyan namuti. So, ang gagawin ko ay idad-, idadagdag natin dito sa uh, eighteen karats na raw gold. Ayan. Idadagdag natin dito kasi masyadong mababa yung karats nito. Uh, nine K or uh, ten karats siguro ito. Masyadong puti, para na siyang silver. Yan. So dahil mababa yung karats niya, idagdag natin dito para uh, ano. Kasi pag binenta natin na ganito ito, mababa yung kuha, mababa yung kuha nila dito. Pag binenta natin itong uh, maliit na to, kaya uh, ang gagawin ko, idagdag ko na lang dito sa malaki. Yan. So kanina tinimbang ko to at ang kanyang timbang ay uh, uh, three, three point five. Ayan, three point five grams. So tara, i-melt natin to at uh, tignan natin kung may mababawas or may madadagdag or pero sigurado magbabawas yung ano nito, yung karats niya kasi nadagdagan siya ng mababang karats. Alright. Alright, ayan. So magbo-voice over muna ako dahil ganito yung ingay dito sa aking paligid, maingay dahil sa bull mill. Ayan, <laughs> ganyan siya kaingay kaya magbo-voice over muna tayo. So, uh, ma- siguro nagtataka kayo dahil uh, uh, ten days or oh, tama, ten days or nine days na yung huli kong upload na wala tayong upload. So kaya tayo walang upload dahil uh, na-busy tayo dun sa ano, sa inaasikaso kong uh, transfer of ownership nung sasakyan at saka change body. Kasi itong uh, sasakyan na to, itong van na to ay yung nakalagay sa kanyang uh, uh, body type ay cab. Dapat sana daw ay van. So kailangan nating i-change body siya sa kanyang papel para maging van. Kasi ilang ulit naming irerehistro sana, kaya lang hindi pwedeng marehistro pagka hindi na uh, change uh, body type, body type. <laughs> Ayan, so yun. At least natapos na yung uh, ano, natapos na to at uh, Pwede na tayo ulit bumalik sa ano, sa paggawa ng video. Ayan, so yun, ilalagay na natin yung ginto at mamaya-maya ma, ah, mabilis lang yan kasi remelt lang naman yung ating gagawin dyan. So mabilis lang yan, mga eight minutes siguro, pwede na yan. So yun. So kaya pala natin tinakpan ay para ano, ah, makulong yung, ah, apoy at, ah, mabilis siyang matunaw. Ah, lalo pat oh, umuulan dito ngayon eh, kaya ano, ah, malamig. So mas maganda takpan natin para makulong yung kanyang init. So ang paglagay ng borax naman dyan ay patak-patak lang, huwag masyadong marami. Ah, ganyan yung itsura nung ginagamit kong borax. Ayan, pagmasdan yung mabuti yung itsura niya. Ayan, ganyan siya. So baka kung bibili kayo ng borax, eh, mapeke kayo. Ayan, para meron kayong comparison. Yun. Yun. Mabilis lang, mabilis. Yun, oh.
Kaskas natin dito sa borax para kuminis. Ayan, ubos na kasi yung ano ko eh. Uh, ubos na yung nitric acid ko. O kaya muriatic acid sana ang gamitin natin panglinis. Maganda rin yung ano eh, uh, muriatic acid panglinis. Tikin natin yung nanigas na borax. Ayan, maingay pa rin yung ano dyan. Ah, yung ball mill kasi yan, maingay na yan. Ball mill, ball mill nila sa taas. Yun oh. Ayos. Ngayon, timbangin natin kung parang wala namang ano eh. Parang wala naman pagkaiba nung ano, parang nung naidagdag yung mababang karats. Timbangin natin kung ilang grams. So nga pala, sa mga gustong bumili nitong lutuan na to, ayan. Ayan, ito maliit lang, maliit lang to, ayan oh. Ayan, ganyan lang siya kaliit. fifty pesos lang isa niyan, fifty pesos. Ayan, i-P M nyo ako sa aking F B page kung gusto nyo bumili. Dahil uh, three point five yung timbang niya kanina, ilagay natin three point five ulit. Ito kasi yung ginagamit kong panukat ay, ayan. Itong uh, ten centavos ay katumbas nito ay two point five grams. Yan yung kanyang ano, katumbas. So itong lapu-lapu naman, ang katumbas nitong lapu-lapu ay half grams or five hundred milligrams. Yan. So ilagay natin itong ilagay natin itong uh, uh, three point five.
Tingnan natin kung nagbawas ba. Pero sigurado nag, magbaw, magbabawas eh. Yun oh. Masyadong mababa. Tanggalin natin yung point five pero grabe naman yung bawas niya kung sakali. Yun. Sakto. Yun. Mabigat pa sa ginto. Isa pang palito. Isa pang uh, palito. Kulang pa ng isang palito. Ayan. So ang kanyang timbang ay, at ito namang ano, ito namang palito, ang katumbas nito ay uh, one hundred milligrams yung katumbas nito. So ang kanyang timbang ay three point, uh, ay hindi. Uh, <laughs> two, three. three point three. Ayan, three point three. Mahina ka sa math eh. <laughs> three point three yung kanyang timbang. So siguro itong ito carats nito mababa na sa eighteen carats to. Ayan. Dahil dun sa uh, dinagdag natin na ano na ten carats, ten or nine siguro yun, masyadong mababa. Para na siyang silver yung dinagdag natin eh. Ayan. So yun, sana may natutunan kayo sa aking video at uh, yun, sana makapag-upload ulit tayo. Uh, na-busy tayo dun sa uh, inaasikaso nating, inaasikaso nating uh, sasakyan. Pero tapos na yung sasakyan na inaasikaso ko. So uh, makakapag-gawa uh, ulit, ulit tayo ng video. Ayan. Maraming salamat sa panonood at pasubscribe na lang po sa hindi pa nakapag-subscribe.